Ayan, nagkulo na. Lagay ko na yung sili green. Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. Ngayon po ulit ay may lulutuin ako. Ano naman po siya, uh, maglaga naman ako ng ano, baboy. Ayan, meron ako dito. Ito yung mga gagamitin ko. Bali, itong baboy ko kalahating kilo lang yan. Yan. Oh. Tapos, bali ang mga gagamitin ko, pamintang buo, sili green, bawang, sibuyas, pork cubes. Tapos meron ako ditong hinog na saging na saba at repolyo. Yan. Guys, lutuin na natin. Yan guys, bali magpapakulo muna ako ng tubig. Yan. Kukuluin ko muna yung tubig bago ko ilagay yung mga sangkap ko. Hintayin ko lang kumulo yan. Yan, mainit na siya. Ay, kumukulo na. Ilalagay ko na yung sibuyas. Tsaka bawang. Tsaka yung baboy. Yan, pwede rin yan lagyan ng tanglad. Nakalimutan ko lang bumili. Mabango kasi pag may tanglad. Yan, hintayin ko na lang po siyang ano, lumambot. Hintayin na lang po natin. Yan, nagkulo na.
Lagay ko na yung pamintang buo. Yan. Buo lang siya. Tapos pag may mga makita kayo yung ganyan, yung mga parang bula-bula, tatanggalin natin yan. Oh, sumasama sa paminta. Yan, pag ganyan kumulo na, medyo hinain na natin yung kanyang apoy. Yan, kasi mas madaling lumambot pag hindi masyadong malakas. Yan. Hindi maglalagay ako ng asin. Yan. Four cubes. Tsaka, ilagay ko na yung saging. Ayan. Takluban ulit. Lagay ko na yung sili green.
And guys, may ginawa akong ano, kalamansi at saka patis. Masarap yung pang partner sa nilaga. Ayan, luto na siya. Luto na rin ang aking saging. Ayan guys, luto na yung aking nilaga, nilagang baboy. Uh, muli po, maraming salamat po sa pag-subscribe po at sa panonood po ng aking mga videos na ina-upload. Maraming maraming salamat po. At muli po, sana po pakisupport po ang aking uh, watch hour po. Yun na lang po ang kailangan ko. Uh, hanggang sa susunod na upload po. Thank you so much po.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.